La!
Hmm.
Swimming pool tayo.
Ha?
Swimming pool tayo.
Yes, magsuswimming pool tayo.
Kumain ka.
Kumain ka na.
Ayoko mag-isa, la, ha? Ayoko mag-isa, ma.
Ito, dinuguan.
Ano ba?
Ayoko mag-isa.
Ano kayo mag-isa?
Kuya. Kuya!
Mag-iisa tayo kasi nag-isa ako.
Ayaw niya daw mag-isa na hindi nagsiswimming.
Ayoko na. Ayoko na.
Bumata papa mo, hindi ka papaliguin nun. Sige. Gusto mo lumaki na may mata ni papa mo?
Hindi.
Pag nilaki ka ng mata nun, iyak ka. Ah! Ay, nako, nangawit na ako.
Eric, Eric ka! Hindi ko lalabas, babaril ko ulo.
Ah. Ah!
Hindi naman ako pa. May gumaganyan yan, Kling, oh. Uh, magja-jump scare yan, magja-jump scare.
Ah!
Ming mo yan na, Ming.
Ah!
Ano?
Oo na lang po dahil eh.
Dali na!
Labuga.
Ming, Ming.
Check! Check!
Ming.
Ay, ang
Six! Hey! Hey! Six!
hagis ko sa'yo ngayong pusa, Kyle.
Sige. Ah,
Six!
Sige.
hey. Mm, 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 mm.
Kaya ka naman pa mo.
Kain na kayo.
Diba? Tanggal angas ko dahil kay ate. Ate, tanggal angas ko.
<laughs> Hmm.
Pagdating sa'yo, tanggal angas ko. Uy!
Wala, papa.
<laughs> Kain na.
Hmm, magbibitaw ah.
<laughs>
Hmm.
Saka pa. Tapos na kayo, hindi ka pa kumakain.
Nandal mo dito. Alam, may langgam dyan! Huwag dyan!
Ayaw niya na makita niya. <laughs>
Gusto nga mo pa.
Ano yung ata stand doon ah?
Ano na yun?
Huwag dyan! May langgam dyan!
May stand kami doon ah.
Look!
Kuhanin mo yung stand.
Mm.
Okay na ata.
Eh, mahulog mataob yan eh.
Di ba ang kok sarado?
Oh, hindi na kayo makainom ko.
<laughs>
Ah! Ah!
Ano na ako?
Ah! Langgam ba talaga?
Mahulog yan.
Tanggal angas.
Kuhanin mo yung stand, mahulog yan, mataob.
Ah.
Dali na, hindi tayo makainom ng coke.
Calvin! Si Kyle!
Ha?
<laughs> Sabi, ah.
Oo.
Laki na nga ah.
Namadaan.
Iangat mo yung paa mo sa upuan mo.
Ayoko na. Mga
Oo.
Ben, di ba papa?
Ah!
Kaya, hindi ko makain.
Papa, si Kyle, kumakain!
Kumakain eh, kumakain eh. Kumakain na eh.
Sampalin kita!